Almost half million among nakuha.
Sir, ano pa siya gi-deliveran? Aminado man siya ganiha.
Humigit nasa kalahating milyong halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa isang 49 anyos na lalaki sa ikinasang operasyon ng mga operatiba ng Regional Drug Enforcement Unit 10 sa Barangay Bugo, Cagayan de Oro City. Kinilala ni Police Brigadier General Ricardo G. Layug Jr., Regional Director ng Police Regional Office 10, ang drug suspect na si alias Richard, 49 anyos at residente ng nasabing lugar. Sa isinagawang buy-bust operation ng Regional Drug Enforcement Unit 10 ay nagresulta sa pagkakakumpiska ng 80 gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nasa 544,000 pesos, isang mobile phone at 1,000 peso bill na ginamit bilang buy-bust money.
Sir, pila inyo nakuha sa operasyon?
More
Ayon sa mga otoridad, napag-alaman na ang pinanggagalingan ng iligal na droga ay galing sa Maging, Lanao del Sur at nasa 3 taon nang nagbebenta bilang primary source of income ng drug suspect.
Ang Police Regional Office 10 ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, lalong-lalo na sa illegal na droga. Ito'y nagpapakita ng dedikasyon at kahusayan ng inyong kapulisan sa paglaban sa illegal na droga.
Nahaharap ang drug suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Vanessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.